Hi, good morning. Magandang, magandang, magandang umaga. Mag-ano tayo ngayon? Sibuyas. Medyo mainit. Mainit kasi kaya oh, namamatay. Namamatay ang mga pananim na kamatis. Sobrang init sa Japan. Wala tayong trabaho ngayon pero sa bahay maraming trabaho. Trabaho, trabaho doon, trabaho dito. Walang tigil. Ang sili oh. Lipat na to. Namamatay yung mga pananim. Yasan na oh. Hindi na lumalaki. Katulad ng may-ari. Sa init ng panahon. Tanglad. Sino may gusto ng tanglad oh. Dami. Mga halaman natin diyon dito. Init, init buhay. Walang panahon. Mainit na panahon.